Tuloy kayo sa USA Learns, isang libreng website para sa mga nasa hustong gulang upang mag-aral ng Ingles. Dito ay makakapag-practice kayo ng pagsasalita, pagbabasa, pagsusulat, pakikinig, gramatika, bokabularyo at iba pa sa Ingles. Ang USA Learns ay isang napakapopular na paraan upang mag-aral ng Ingles online. Bakit gusto ng mga tao na mag-aral ng Ingles sa USA Learns? Kasi ito'y libre, masaya at isang magandang paraan upang matuto ng Ingles. Sa aming pang-umpisa at intermedyang mga kurso sa Ingles ay kasama ang daang-daang pang-edukasyong video na magtuturo sa inyo ng Amerikanong Ingles.
We can move in tomorrow.
Ang USA Learns ay meron ding libo-libong aktibidad at maiksing pagsusulit sa Ingles na sinasabi agad sa inyo kung nakasagot kayo ng tama. Tinitipon din ng USA Learns ang inyong mga aralin at iskor sa Ingles upang malaman ninyo kung saan mag-uumpisa sa susunod na mag-sign in kayo. At sa USA Learns, makakapag-aral kayo ng Ingles kahit saan at kahit kailan, araw o gabi. Kung kayo ay mahabang oras na nagtatrabaho, may mga obligasyong pangpamilya o mga problema sa transportasyon, USA Learns ang perpektong paraan para matuto kayo ng Ingles. Maraming aklatan na may mga libreng computer na magagamit ninyo upang mag-aral ng Ingles. At ang ilang aklatan ay meron pang mga libreng klase sa Ingles o ESL. At habang nasa aklatan kayo, makahihingi kayo ng tulong sa katiwala ng aklatan sa paggamit ng computer. Madali at libreng magsimulang mag-aral ng Ingles ngayon. Pumunta lamang sa www.usalearns.org. Saka i-click ang buton na Start Now, Magsimula Ngayon, upang magsimulang mag-aral ng libre. Ang USA Learns ay isang patuloy na proyekto ng Sacramento County Office of Education, Opisina ng Edukasyon ng County ng Sacramento. Ang video na ito ay naging posible sa bahagi sa pamamagitan ng Butte County Library, Aklatan ng County ng Butte, at isang gawad mula sa Institute of Museum and Library Services, Instituto ng mga Serbisyo ng Museo at Aklatan.